Meron na naman pong patama si Marcos Junior kay Digong. Mukhang patuloy talaga ang bangayan itong dalawang ito. Minsan iisipin mo, ito ba ay para lang sila ay pag-usapan or totoong may hidwaan? Dahil kung titignan nyo rin po sa huling pahayag na itong si Marcos Junior tungkol nga sa kaso ni Duterte sa I C C, ay hindi naman daw i-honor kung sakaling lumabas na yung warrant of arrest ni Digong from I C C. Hindi daw i-honor ng government, ng ating gobyerno. So makikita nyo mukhang, mukhang drama kasi madalas ay binabawi naman itong si Digong ang kanyang mga banat naman kay Marcos Junior So tingnan natin ito, bagong-bago po. <laughs> Ito po ay may kaugnayan sa kuno ay biggest shipment of shabu na nahuli nga at wala daw namatay sa engkwentro or sa operasyon na ito. Walang nasaktan at yan daw ang tamang approach sa drug war. So ayan, sino bang pinariringgan dito? Natural ang mga Duterte. Kahit um, yung nasa Davao, yung mayor ng Davao na isang Duterte rin, ay mukhang sapul din de- dito dahil nga merong or naglunsad din po ang mayor ng Davao na isang Duterte rin ng war on drugs na sa tingin din ng karamihan sa ating mga kababayan ay peke naman. Paano ba naman kasi na uh, kayo ang kuno ay lalaban sa droga, eh mukhang alam na natin kung sino yung mga pasimuno sa ganyan. Ano ho? Etong campaign daw na ito ni Marcos Junior ay bloodless. Kumpara nga naman daw doon sa madugong war on drugs ni Duterte. Yun, ito yun. Ferdinand Marcos Junior says respecting human rights even in drug war operations is what matters most in his administration while ensuring an end to illegal drug operations and entry of prohibited narcotics into the Philippines or in the Philippines. Yon. Maganda, no? Kung talagang totoo ito. Bakit hindi? Kasi minsan nakikita natin yung kanyang mga uh, ginagawa, I mean, ito si Marcos Junior ay mukhang ang intensyon ay hindi naman sa welfare at kabutihan ng ating bansa. Minsan isipin mo, para lang para lang matalo niya ang mga Duterte. Ano ho? Pero kung babalikan nga natin, katulad ng sinabi ko, baka kasi drama lang ito na itong mga to. In fairness kay Marcos Junior, lahat ng kanyang mga binibitawang salita ay consistent siya at hindi, hindi niya binabawi. Hindi katulad ni Digong na babanatan si Marcos Junior tapos kalaunan, babawiin din naman. Yon.
Ito daw ang biggest shipment ng shabu na nahuli nila. At yun nga, walang nagputukan, walang nasaktan, basta't inoperate natin na dahan-dahan. Duda kasi ang mga netizens dito, ah, pasensya na. Pero um, isa sa mga nakikita ng mga netizens ay posibleng palabas etong, <laughs> itong drug operation nga na ito. Itong kuno ay pagkakahuli sa biggest shipment ng shabu. Mm-hmm. Kasi minsan, ano ho, ano ba, ba yung, ano ba yung mga binitawang salita ni Digong laban kay Marcos Junior na ito nga daw na si Marcos Junior ay bangag? Eh malay ba natin? Malay ba natin kung saan at paanong nabuo itong operation na ito? Madali talaga. Madaling gawa ng paraan yan dahil magandang legacy ito para kay Marcos Junior na meron siyang nasawata na malaking shipment ng shabu at very diplomatic. I mean, mahinahon, walang nasaktan, walang gulo sa nangyaring operasyon na ito. So talagang, talagang gagawa at gagawa ng paraan kahit sino namang leader na maganda yung kanilang impression o maganda yung impression ng taong bayan sa kanila regarding every issues na meron tayo. So dito, sa issue naman po ng droga. So kung ano man yung totoo, sila lang naman ang nakakaalam. Pero darating sa punto na maniniwala na tayong lahat na totoong nagbabangayan at totoong uh, naglalabasan ang kanya-kanyang baho ang mga Marcos at mga Duterte. Sa ngayon kasi, kung titignan nyo, ulit-ulitin ko, ay mukhang drama lang eto na itong dalawang pamilyang ito. Good luck!